Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Dalawang L P A na ang minomonitor natin sa loob ng ating area of responsibility. Una na nga dyan yung nasa silangang bahagi ng bansa. At three A M today ay nakita po ang, ang sentro nito sa vicinity ng Patnanungan, Quezon. At itong L P A ay patuloy na nagdudulot ng significant at malawakang pagulan sa malaking bahagi ng Luzon. Ito pong L P A based sa ating latest analysis, mababa na po yung tsansa niyang maging bagyo at posibleng malusaw o madissipate na rin ho ito ngayong hapon o gabi. Gayunpaman, hindi pa rin po pwedeng ipagsawalang bahala yung mga pag-ulan na magiging dulot nito o idudulot nito ngayong araw sa ilang bahagi ng Luzon. Maya-maya lamang ay iisa-isahin po natin yung mga lugar kung saan ay ine-expect po natin yung mga pag-ulan. Samantala, panibagong L P A ang nakita po natin sa kanlurang bahagi naman ng ating bansa. Ang sentro po nito as of three A M ay nasa two hundred kilometers kanluran ng Dagupan, Pangasinan. Sa kasalukuyan ay hindi naman po ito direktang nagdudulot ng mga pag-ulan sa anumang bahagi ng ating landmass, pero sa mga susunod na araw ay pwede pa rin ho itong makapag-enhance ng southwest monsoon na siyang magdudulot o siya pong makakaapekto sa ating bansa. Samantala sa kasalukuyan din, yung habagat ay patuloy ding nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon o dito sa Katimugang Luzon, sa Visayas at maging sa Mindanao. In effect pa rin ang ating weather advisory. Sa as of five A M today, in effect pa rin ang ating weather advisory sa ilang bahagi ng lalawigan ng Luzon, partikular na nga po sa Cagayan, Isabela, Aurora, Nueva Ecija at Quezon Province. So pwede pa rin ang fifty to one hundred millimeters of rainfall dyan po sa mga na-mention nating lugar, dulot po ng low pressure area. So yung fifty to one hundred millimeters of rainfall ay pwedeng magdulot po ng mga localized flooding. So nariyan pa rin ang mga banta ng pagbaha, even yung mga pagguho ng lupa dulot ng mga pag-ulan na ito. Samantala, dahil din sa habagat, uh, posible rin ang fifty to one hundred millimeters of rainfall sa Palawan Province, sa Occidental Mindoro, maging sa Antique. Kaya't iba yung pag-iingat po ang ating abiso sa ating mga kababayan, maging handa at alerto pa rin ho sa mga banta ng pagbaha. Samantala, bukas ay posible pa rin ang fifty to one hundred millimeters of rainfall sa Occidental Mindoro, sa Palawan, maging sa Antique at Negros Occidental. Dulot naman po yan ng southwest monsoon o habagat. Para naman sa pagtaya ng ating panahon sa araw na ito, basically po yung buong Luzon ay maulap ang papawirin at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na po dito sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa Cagayan Valley, maging dito po sa Calabarzon at sa buong Central Luzon dahil sa epekto ng low pressure area. Dito naman sa Metro Manila at natitirang bahagi pa nga ng, uh, ng Southern Luzon dito sa Calabarzon, sa Mimaropa, asahan din natin maulap ang papawirin at may chance din ho ng, ng mga pagulan. Dito naman sa Metro Manila, ang mga pagulan ay posible po sa hapon, especially sa hapon.
Samantala sa Mimaropa, dahil naman sa habagat, ay maulap ang papawirin at mataas din yung tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito. Gayon din sa Bicol Region. Para po sa pagtaya ng ating temperatura dito sa Kamaynilaan, pwedeng um, mag-range yung ating temperature from twenty-five to twenty-nine degrees Celsius, sixteen to twenty-two naman sa Baguio, twenty-five to thirty-two degrees Celsius sa Laoag, twenty-five to twenty-nine degrees Celsius sa Tuguegarao, at twenty-four to thirty degrees Celsius sa Legazpi City. Sa Tagaytay ay twenty-two to twenty-nine degrees Celsius. Samantala sa Visayas, asahan din natin ang mataas din ho na tsansa ng mga pag-ulan at maulap na papawirin dahil sa habagat o southwest monsoon. Gayon din sa Zamboanga Peninsula at sa Northern Mindanao. At ang nakikita po natin sa natitirang bahagi ng Mindanao ay improved weather, bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang na papawirin at posible lamang yung mga localized thunderstorms, especially po sa hapon at gabi. Sa Tacloban, from twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura, twenty-six to thirty degrees Celsius sa Cebu, twenty-four to thirty degrees Celsius sa Iloilo, twenty-five to thirty naman sa Kalayaan Islands, at dito sa Puerto Princesa ay twenty-four to thirty degrees Celsius. Samantala sa Cagayan de Oro ay twenty-three to thirty-one degrees Celsius, twenty-four to thirty-two naman sa Davao at twenty-three to twenty-nine degrees Celsius sa Zamboanga City. Balikan lamang ho natin yung ating outlook po sa low pressure area o sa isa pang L P A na nasa kanlurang bahagi ho ng ating bansa. At nakikita nga po natin na meron po itong medium chance sa ngayon na mabuo bilang isang bagyo. Ibig sabihin, posible po itong mag- maging bagyo after twenty-four hours pa. So patuloy po tayo mag-antabay sa magiging update na ukol dito. At samantala, dahil medyo malawak yung kanyang sirkulasyon, ang nakikita po nating possible exit po nito sa ating area of responsibility ay posibleng ngayong gabi din o kaya naman ay bukas ng gabi or Friday early morning. At para naman po sa lagay ng ating karagatan, wala naman po tayong gale warning ngayon sa anumang bahagi ng ating baybaying dagat. Moderate o katamtaman ang magiging pag-alon sa malaking bahagi ng Northern Luzon at sa kanlurang bahagi ng Luzon area at lalong-lalo na dito sa silangang bahagi ng Luzon uh, landmass. Sa natitirang bahagi naman ng, ng bansa at natitirang bahagi pa ng ating archipelago ay banayad naman hanggang sa katamtaman ang magiging pag-alon ng kondisyon ng karagatan. At lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas sais dose ng gabi.